Ilang oras na nag-aantay dito?
Mag-1 hour.
Ah, mag 1 hour na. Magkano inaabot pag simula dyan hanggang doon?
Nagiging 200.
200 plus. Eh, 20 ano eh, 20 kilometer eh. O, ngayon, libre na, sir. <laughs>
Nagulat.
Boss, saan ka? Pasaan ka?
Kailangan pa ako.
Ynares, sakay ka na sa akin, libre lang.
Ay na ano.
Ay, saan yon?
Doon pa po yun sa may dulo.
Dulo? Dulo na sa Cogeo, lagpas?
Lagpas na doon.
Malayo? Tara! Mga ilang minute biyahe? 30, ganyan?
40, 40 to 45.
Tara! Nanlilibre ako ng sakay eh, vlogger ako. Pauwi na rin ako.
Dito kayo na ano dito.
Okay lang. Pauwi na ako. Nanlilibre talaga ako ng sakay. Tara. Parang kanina pa dito, sir eh, no? Nililibre talaga ako ng sakay, sir. Pag pauwi na ako, ayan. Libre na ako ng sakay. Kahit papaano, kumita naman siya. Parang kanina pa rito nag-aantay ng ano eh.
Kanina pa nga.
Eh, tayo doon, natambay ako doon, no? Para makauwi ka na, kasi parang kanina pa nag-aantay eh. Ilang oras na nag-aantay dito?
Mag-1 hour.
Ah, mag 1 hour na?
Oo.
Grabe, ang tagal. Saan ka ba pumapasok, sir?
Andiyan lang po sa may Teleperformance.
Tapos, naglakad ka rito.
Oo.
Layo ng trabaho mo, sir, ah. Araw-araw biyahe mo niyan, sir.
Oo, dapat kaganina din ako mag-book kaso shutdown na yung phone ko.
Oh. Ah, lobat na.
Oo, di kasi ako nakapag-charge kaganina.
Magkano inaabot pag simula dyan hanggang doon?
Magiging 200.
200 plus, ganyan.
Oo.
Eh, 20 ano eh, 20 kilometer eh. O, ngayon, libre na, sir. <laughs> Pahinaan, parang ngayon pa nga lang ako makakapunta dun, sir, eh. <laughs>
Oo, nagbo-book ako papunta dun sa ano.
Ah.
Minsan hindi talaga siya natatanggap since sobrang layo.
Hindi, sir, kasi ano na yan. Wala nang booking dyan. Mahihirapan na kami ulit makaano. Ang mangyayari niyan, kung kunwari inaccept ka namin, gagapang ulit kami, pababa. Depende na lang kung meron dyan kasi meron mga taga-Tanay, nag-rider, yan, pwede yan.
Ano, 'pag mag-book ako, minsan parang ini-indicate ko na agad doon, additional pay ako ng fee 'pag kailangan ko talaga ng mga na lang ako dun.
Ah. Ah, magano ka, add tip.
Oo.
Ah, okay. Okay naman, may nag-a-accept naman.
Okey naman, pero minsan talaga wala.
Wala talaga. Kasi layo, sir. Siyempre, pagka kami, rider, gusto namin, pagka-drop namin, doon na rin kami mag-aantay ng booking. Ano palang sakayan doon, sir, papunta sa inyo?
Painaan na ano bus.
Ah, pahinaan. Parang bihira lang ang nakakakita.
Pero oo, bihira lang talaga siya minsan lalo na 'pag gan'to kaaga.
Parang ngayon ko nga lang narinig yan eh. <laughs> Kaya pala ang tagal mo doon.
Yeah.
Kasi pagpunta ko doon, eh may mga dumadaan ng mga ano eh, mga jeep, mga ano, nandun ka pa rin eh.
Ganda rito, sir, ah. Saan tayo, sir?
Ah, dyan na yan.
Eto na, sir?
Oo. Dito may pae na.
Ah, sige, sir. Layo ng bahay mo, sir.
<laughs> Super layo.
Thank you, sir. O, kaway ka muna sa camera, sir. Paalam ka muna. Ah, sige, sir. Thank you, sir, ah.